Hello guys! Welcome to my vlog. Look at the garden, guys. I don't know. Anong klaseng bulaklak to? Mura man tog bahog otot-otot. Unya, ang akong iyahang tanom nga papaya. Among limonsito. Ug sa dihang ang akong sili diri guys, nawala naman tingali guys, nahurot na. Oh, ayan na, ang ganda ng garden namin. Uy, ang tambok ng sibuyas ni Manding. Oh, kita nyo guys, sibuyas na dahonan. Uy, may luya pa siya. Pasukan nga natin. Ito guys, talisay. Kini siya guys, oh. Talisay na siya guys. Talisay na siya. Mahal kay na siya paliton samantalang dito sa mabukid tap kuanan lag kabaw, tapakan lang. Diri guys, inaalagaan yan guys. Mahal ang puno dito da guys. Oh, ayan. Oh, ayan na. Ano kaya ito? Ano naman tong gitanom ni Manding? Unsa nang pugka nino? Unsa kaniyang gipangnanom? Wala siya nasayop tingali ni siya, di ni kusinira. Farmers na ni siya. Oh, daghan kay siya mga seedlings. Ambot unsa na siya mga sikat ay nitubo unsa ka na siya oh. Mana siya guys. Ang ako ang <laughs> oh, mo na siya na di na siya di na ni siya kusinira. <laughs>
Kani ba oh?
Dili na ni siya kusinira sa mga iyahang gipanit nga patatas, kamatis, iyan na ibutang diri sa iyahang. Hmm. Iyan ang ikuan o iabuno sa pakas sa itlog. Oh, da. Sige. Banat. Unsay action na ding? Manay fertilizer.
Oxygen.
Oxy. <laughs>
Oxygen for the plant.
Guys, kanang kini bitong talisay guys, kay kuan man ni siya. Amura man ning labay-labay sa may dalan patumban sa kabaw dire inaalagaan niya.
Buhay na nila nga ang avocado ho.
Ma ha, guys, may maliit kaming pinya dito sa ilalim ng kahoy. Ayan ang source oh guys ah. Siya ang source, ang taga hardin ni Nader. Oh, di ba? Oh, ang dami siya. May aloe vera dito kinsa tong gipangloro nga buhok. <laughs> Kinsa tong gipangloro nga buhok guys. Pwede na kamo libre dire, walay baligya, libre tanan. Jud kay niya ang akong pinya guys. So ambot lang unsa ni siya nahinog naman tingali ni Ding kay ni itom naman.
Daw pa na, oy, dako na.
Ha?
Dako pa na bata.
Gani ko.
Uy, bata pa daw kuno.
Nana, di naman na pang
Dili daw niya ni tangtangon, <laughs> dekorasyon na daw ni siya guys. Ang mga sibuyas nga tambok kayo. Oh, makangahoy na.
Ito pa, ito pa, oh.
Ang tanom na pod siya oh. Ang sarap pa ka na yang kita na.
Kani, ato rin butang ikari lang, oh.
Huwag na it, it, itibuok na siya ding.
Di, sayo na na magtanom, tuduan ta mo.
Sa saan man? Nana ka na ibuslot.
Di ana ra. Oh.
<laughs> Mura man kagalubong.
Oh. Oh, ilubong. Oh. Kani siya nga dagko ni nga kahoy dire ni siya.
Hoy, dili na siya dagkong kahoy. Oy, kikuan man na siya kanang
Atong ginakaon yung unod. Butang na.
ayan chickpeas oh. Yan ay na yan nangunod na iyahang kuan, iyahang bell pepper murag nasaot man. <laughs> Nasaot man siya guys. Sige lang ay pagbugal-bugal dira kay mao na niya nga mo ang among trabaho din eh.
Oo.
Mm, napay ang kamulong uh, pinya. Yan na siya. Oh, yan na. Kini unsa man ni? Mo ni siya ang custard.
Start.
Nga sige na kog kawaton didto sa kan.
Ano pa gani oh? Di pa, di pa na ko nari na ano.
Ah, ayan na. Sige kog panguha didto og kuan kung naay daghan paliton, manguhag isa, duha, o di busog si Lola, o di nakatubo na. Iyang muntin na hangging. Yan na siya guys.
Uy, kabugdagko ng avocado at saka ano oh.
Sun Sunflower daw ra siya guys. Ambot murag dili gyud ni sunflower ang akong pamatya gani ba kay murag na south gyud ni.
Sunflower lagi na siya manding akong gisabog dira.
Kung sunflower na siya manding, namatay ni siya manding, unsay ligama, walay sulod. Oh.
Siguro wala lang katubo. Sunflower oh, lantawa.
Oh, wala. Kuan man tingali ni siya deng.
Margarita.
Sunflower siya pero wala lang siya naka ano, wala lang siya ni Sunflower siya ding pero wala siya na ni kuan na south ba.
Sunflower nga siya. Margarita sunflower gani siya.
No, na south lang siya guys kay ya iyang yuta guys dili siya black. Orange ang color. Oh, atay mahimo dira gawas lang sa pagpaganda oh. Gwapa po siya lang taon no. Hmm. Ano siya laga pangbot na pud siya guys. Yan na pong gibalhin ang kuan ang atis. Hmm. Naanay buslot sa ilalom. Na kuyawan. Hmm. Ano na siya. Ngayon man ka diri magparmer nga na napay mong moturong sa imong ulo oh. <laughs>